Salam salam and what's up mga kasoya? Nandito na naman po kami para ibahagi ang panibagong content namin ngayong araw na ito. Samahan niyo po kami sa araw na ito na kung saan maglalagay po kami ng bubo trap sa loob ng palaisdaan. Meaning to say, kami ay manghuli ng alimango gamit ang bubo trap dito sa loob ng palaisdaan. At after thirty minutes ay balikan namin at para pandawin itong mga bubo trap na nilagay namin sa loob ng palaisdaan.
One hour later.
Na, meron. Meron.
So ayan na nga po mga kasoya. So itong unang pandaw natin ng bubo trap ay may huling alimango mga kasoya.
Tatlo yung laman ng isang trap na yan. Bubo trap. Sa gurinan. Meron. Oh.
At itong pangalawang uh, trap namin na pinandaw ni Julius ay may huling alimango mga kasoya. Pero mas maraming uh, alimango na pumasok doon sa unang trap namin kaysa dito sa pangalawang trap mga kasoya. Dahil yung unang pandaw namin ay tatlo ang pumasok sa trap namin, samantala itong pangalawang uh, trap namin ay isang alimango lang ang pumasok, pero malaki mga kasoya. So good size at pwedeng kunin yan mga kasoya. So abangan pa natin yung mga mahuli natin mga kasoya.
Kita ko din. Ayan po.
So yan po yung uh, pangalawang huli namin mga kasoya. So malaking alimango. At good size na po yan mga kasoya.
Zero.
Ito na guys yung bubo ko. Tingnan ko kung may laman.
Bubo!
Siya.
Nice one. Nice one. Tatlong laman.
At kung gusto nyo ang mga ganitong content, catch and cook, please pag-subscribe, follow, like, and share mga kasoya. Dahil malaking bagay at tulong yun sa amin mga kasoya.
Dalawang laman patingin daw.
Alhamdulillah mga kasoya, dahil itong ibang uh, trap natin ay tatlo-tatlo ang pumapasok na malalaking alimango mga kasoya. So ibig sabihin dito sa spot na to ay maraming alimango dito mga kasoya. So abangan pa natin sa next episode namin ang pagpandaw ng malalaking alimango na nahuli dito sa bubo trap namin mga kasoya. Salamat sa panonood and God bless mga kasoya.